Hello, hello. Hello. Kakagising lang ng tita niyo. Padami muna tayo, pa-share, share. Pa-share, share muna. Sarap ng tulog ko. 9:30 na yata ako nakagising.
Paglapan mo.
Padami muna, padami muna.
Ano ang sinasabi ni Just Ruth? Sinasalo ko daw. Wala naman daw siyang pinangalanan, di ba? Just Ruth, huwag mo kaming gawing tanga. Huwag mo kaming itulad sa sa'yo. Poknot. Hugas kamay na ba? Eh, Poknot, pero wala namang bago na dyan sa hugas kamay. Paulit-ulit niya na yung ginawa, di ba, Poknot? Noon, ginawa niya rin yan kay tatay nung nilabas niya yung video na sinabi ni tatay, usapang barbero. Di ba? Nabalahura doon si tatay nang dahil, oh, may bago pa ba sa kanya, di ba? Wala na. At yung hugas kamay na yan, may bago pa ba sa kanila yan? Paulit-ulit gawain nila yan. Hugas kamay pag nabubuko na. Nanay Joro, Mami Joros. Angel May Coronado, hello. Anong sabi mo? Sinalo ko? Hindi na, yung issue mo na hindi naman para sa akin. Uy, huwag tayong tanga, Just Ruth. Alam ng lahat, ako ang nagkokontrol ng pera ng pagpakaso. At hindi ko ito tolerate si Papa Trix kung bubudulin niya yan. Dahil kung hinahayaan kong budulin niya, ako ang mag-aabono dyan. Huwag tayong tanga. At ito lang matanong ko, direct to the point lang, bakit pinag-iinitan mo yung pera ng pagkaso? May ambag ka ba? May ambag ba ang community mong kagwapuhan? Kaya hinahanap mo? Ay, nako. Tatawa na lang ako sa'yo. Hindi ko na alam kung saan nanggagaling yung pinagsasabi mong kabobohan. Hindi kagwapuhan, kabobohan. At Chupi, huwag pabida sa baba. Huwag pabida sa baba. Chupi. Ah. Huwag pabida. Bakit? Hindi ba pumatok yung YT mo? Kaya puro ka na lang comment dyan sa baba? Ah? Abonuhan mo sarili mong pera. Kaya nga, Nanay Joros, huwag kang magpalusot na sinalo ko daw. Hindi naman para sa akin. Bobo lang. Bobo lang.
Naka-live si Ken? O sige, mag-i-end na ako. Kala ko naka-live na. Nagtanong ako sa GC kung may magla-live. Wala namang sumagot. Huli na, palusot pa. Oo, Nanay Joros. Ah, sige, papaalam ako, naka-live. Lipat tayo kay Kent. Lipat na lang tayo kay Kent. Doon tayo, mamaya pagkatapos ni Kent, magla-live ulit ako. Eh, ang akin lang, isasagutin ko lang si Ruth ngayon na ano daw, yung sinalo ko daw, hindi naman daw para sa akin. Tarantado ka? Nag-iisip ka ba? At saka, siguro mga isang linggo akong hindi makakapag-live. Kasi gagampanan ko muna ang obligasyon ko bilang nanay, bilang lola. Si day off kami ng 1 week. Sige, Poknot. Ha? Huwag mo akong inaano dyan, Ruth, ha? Sana i-ano mo na, hinto mo na yan. Sinasabi ko sa'yo, huwag mo akong pilitin, huwag mo akong i-provoke. Dahil ako hanggang ngayon may respeto pa rin ako. Huwag mo akong pilitin na makapagsalita ako ng hindi dapat lumabas na mga bagay. Ah? Ako, kakagising ko lang. Pagbukas ko, ayan, live. Topic ka ni AC. Kaya nalaman ko na yan din ang sinasabi mo. Kaya tigil-tigilan mo ako. Tigil-tigilan mo ako sa mga ano mo dyan. Ah.
Kami pada cek di punya enak, masih baik. Itu perak jus, ini perak kita, terus 10 ringgit. Terus saya tambah 4 ringgit lah. Terus kalau dia sudah 6 ringgit.
Kenapa kalau kita
Kita Anjay. Ini goreng.
Susan Vegas, ex-dependence pa rin ako sa load. Hindi eh. Yan ang masasabi ko sa kanya. Tigil-tigilan niya ako. Ha? Tigil-tigilan niya ako. Kung gusto niyang... Ako! Nanay Joros, pigilan mo ako. Pigilan mo ako. Ito lang, ano, just masasabi ko sa'yo. Hindi ako manggugulo sa SJ. Pero pagdating ng SJ, gusto kitang kausapin ng harap-harapan. Labas mo yung mga ebidensya mong pinagsasabi mo, ha. Ilabas mo yan. Magkikita tayo sa Singapore. Upuan natin yan, just Ruth. Mami Sepsi. Upuan natin yan.
Lima, lima.
At huwag mong ginagawang mga bobo yung mga viewers mo dyan. Tragis, sa kalinaw-linaw na sinabi mo, walang alam si tatay sa pondo. Si tatay ang gumagastos, tagalakad ng kaso. Ano yun? Lahat yun? Mali mo lang na ano mo, na kalimutan mo, sasabihin mo sa live mo? Ano yun? Sa kalinaw-linaw niyan. Oh, baka binura mo na naman. Huwag kang mag-alala, nakasave na yan. Kasi gawain nyo naman yan na parinig kayo ng parinig, bintang kayo ng bintang, pag nasagot kayo, sabay delete, sabay hugas kamay. Gawain nyo na yan eh. Wag ako.
Mie goreng kering.
Bingket, hello.
Oh, tapau dulu, ah. Mie goreng kering apa?
Babi kering apa babi kering?
Tapos, lilinisin mo pangalan ni Tatay Jethro, tapos sisiraan mo ulit.
Suyuta ka.
Ano yon? Hindi to unang beses na siniraan mo si Tatay. Maraming beses na. Wala pa ang mga Konyan defenders dito. Nagawa mo na yan, kaya nabalahura ng husto si Tatay Jethro.
Masuk.
Diba? Sinong naglabas noon? Matanong ko kayo, kabunsuan, sino naglabas doon ng Usapang Barbero? Di ba si Ruth? Jenny, ngayon biglang kambyo ang gag. Kaya nga eh. Ewan ko kung bakit naniniwala pa yung mga viewers niya dyan. Kasi ano, nakita kitang pumasok ako sa live, hindi ako nag-comment. Sinipa din si... <laughs> Ay, naku. Natatawa na lang ako sa'yo, Just Ruth. May pinag-aralan ka pero hindi mo ginagamit. Kabobohan mo talaga yung ginagamit mo. O, sabihin mo, minura na naman kita. Binalahura naman kita, ha. Sino ang nag-record, Tita Nora? Si Just Ruth. Yung ano, yung Usapang Barbero. Elisa, kahit kumambyo siya, huli na ang lahat. Sinabi niya na ang kasinungalingan niya. Ay, nako. Nakakaawa ka, Just Ruth. Katanda-tanda mo na, sinungaling ka. Yan ba ituturo mo sa mga anak mo pagkasinungaling mo? Ako nagsag... Kent, huwag kang maghinto, Kent, ha? Saglit lang ako. Kasi kakagising ko lang din, hindi pa ako kumakain buong araw. Ituloy mo lang yan. Saglit lang ako. 10 minutes, mag-i-end na rin ako. Magkapatid talaga ang Kirara at Pururot. Kaya nga eh. Isa to yung pinanood din ako, nag-comment ako. Pero ang mga viewers, mga tanga din. Sumasaludo po sa sinungaling. Kaya nga eh, paulit-ulit na lang pagkasinungaling mo.
Si Just Ruth ang nanglabas ng video sa kagustuhan niya na malinis ang pangalan niya kay Banang. Kaya nga eh. At doon pa yan, siksik na yan si Just Ruth. Kahit sa akin noon na bago pa lang yung meet and greet ni Banang, palagi yan nagchat-chat sa akin na gusto akong makausap, ganun, ganun. Ngayon, ginawa mo na naman. Ano bang agenda nyo? Sino ba yung nasa likod mo? Sino yung nasa likod mo? Eh, hindi mo yan gagawin pag walang tao na nasa likod mo eh. Si Dalawang Mukha ba? Si Mamang ba? Ami sabi, hay nako, sabi ko nga ang kapal ng mukha ni Just Ruth sa kasinungalingan at pagpapalusot mula Hilaga abot kanluran. Kaya nga eh, ewan ko kung bakit naniniwala pa yung mga viewers niya. Sasabihin niya, nililinis niya pangalan ni Tatay Jethro, pero ngayon na naman, another paninira kay Tatay na naman ang nasisira. Tapos ang pagsunog, kambyo, palusot. Kaya nga eh. At paulit-ulit yung sinasabi, hindi daw para sa akin, sinalo ko raw. Sure ka? Sinalo ko lang? Hindi ba alam ng mga kabunsuan dito na ako may kontrolado ko ang sa pera? Kailangan kong mag-oo muna bago magalaw ang pera o gamitin ang pera. Hindi ba alam ng mga kabunsuan dito? Ah, yes, Ruth? Kaya nga eh, parang ganun, parang nagkaisa yan sila. May nasa likod niyan. Nakakahalata na ako eh.
Makan sini.
Di na need tanungin, nakakainis.
Moy, tulis
Huwag mainis, Nanay Joros, tawanan natin lang yan. Nay Daling Gatong, pinulutan ako kanina sa live ni Just Ruth sa pangunguna ni Connie Lopez, di na ako nakasagot ulit, sinako na ako. Eh, gawain naman na, gagawain na yan nila Ma'am Sinaida. As if siya kukunin silang manager ni Bunso. Kaya nga eh.
13.
Sa totoo lang, may nasa likod niyan. Nana, Mami Joros, Nay Joros. Kasi hindi niya yan gagawin pag walang taong nasa likod niya. Sana, mali lang yung iniisip ko.
May plano yan sila, Ma'am Nora. Yan, ya, founder yan sila. Kaya nga eh.
Dia punya makanan mi basah seafood dua, Chinese teh peng tiga, makan seafood. Buka bil, belum masuk tu.
Ana, napakakupal talaga ni Pururot. Nag-sorry pero sinadya niya na magsabi ng kasinungalingan. Sinungaling naman yan eh. Ngayon lang, ngayon lang ba? Kahit noon pa sinungaling na yan. Sobrang sinungaling yan noon pa.
Eh,
Apa itu?
Ada 10-10 mau kate. Bos Jimmy minta tolong, tiada dia. Dia jalan kan. Belum dia sampai. Kita pergi mana dia?
Siapa?
Bos Jimmy. Lalu
Empat. Empat.
300 saja. Nanti saya bagi habis dia, saya pakai apa?
1 ringgit tu ada. Eh, Nel.
Sekejap, Nel.
Saglit ah. May nagpapapalit ng barya.
300, 300.
326.
Oke.
Kira dia. Berapa dia punya duit?
300.
Ayan na. 300.
300.
Tuh ada 400 mama lagi.
Mana ada 400, 300, 1 ringgit satu. Ambil itu 100, 1 ringgit satu kan.
Ah, 1 ringgit punya dia.
Saglit ah. May nanggugulo sa akin dito eh.
Sino nanggulo, te? Patayin natin.
Ikaw, magpapasukli ka. Ginawa mong bangko yung resto ko. Jenny Lynn, Ma'am Susan Vergara, nasa likod yan sila. Mamang at Kiara ni Parurot. Kaya nga eh. Ay, nako. Ken, huwag kang mag-end ah. Saglit lang ako dito.
Thank you.
Hindi pa ako kasi nakakain. May tao sa likod ng lahat ng ito. Naman naglalakas loob si Parurot magsalita. Kahit anong sabihin niya, wala nang maniniwala sa kanya. Puro siya fake news. At Pururot, ito lang ha, wala na tayo sa, wag na tayong ganon, ganon, ganon na sinasabi. Matanong ko lang sa'yo, ito sagutin mo. Bakit init na init ka sa pera? May ambag ba kayo?
Teh siping dua, lemon
Bakit sobrang ano nyo sa perang pangpakaso? May ambag ba kayo? Nagbigay ba kayo?
Yan lang ang tanong ko. May binigay ba kayo? Kasi pagkakaalam ko, wala eh. Kasi kilala ko yung nagbigay eh. May tatlo or apat yata nagbigay kay AC na pinasa sa akin yung pera. Tapos yung mamis. Tapos yung kay tatay naman, may nag-ambag yung 60 tas 30K. Si tatay pa mismo ang nag-forward kay Papa Trix ng 30K. Matanong ko lang, bakit init na init kayo sa pera na yan? May ambag ba kayo? May nabigay ba kayo?
Berapa nih?
Yun lang.
73. Satu kali ini kembali nah. 41. Kembali dia.
Diba? Yan lang ang tanong ko.
27.
May ambag ka ba? May ambag ba kayo?
Meja berapa dia?
Mana dia?
Oh. 14.
At wag hugas kamay.
Oh.
Kala ko matapang ka. Tapos sinabi mo pag nasusunog ka, hugas kamay ka. Bakit ganun? Panindigan mo yung mga pinagsasabi mo.
Steven, itu nasi goreng daging mentah bawang.
Huwag puro salita. Tapos pag nahuli, hugas kamay.
Susah. Berapa?
Panindigan mo kung anong pinagsasabi mo. Kala ko matapang ka. Panindigan mo lahat ng pinagsasabi mo, wag puro kasinungalingan lang. Diba? Sige, magpapaalam na ako, may tumatawag na customer sa akin. Bye-bye, bye-bye. Love you, love you. Lipat tayo kay Ken.